Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon meron lang tayong sasagutin na tanong sa ating comment section gawa ng hindi tayo makalabas kasi alam niyo isang linggo nang nag-uulan na walang tigil. Hindi rin tayo makapunta, makapasyal, makapag-update sa mga pabahay ng gobyerno. Diyos me. Dahil talagang halos walang palya yung pagpatak ng ulan. Kaya ang gagawin natin, sagutin natin yung comment ng isang kaibigan natin sa ating comment section. Ito yung komento niya. Pwede po ba magtanong? May pangako po kasi ang Pangulo PBBM na kami mga anak ng veterano ay magbibigay daw po ng bahay. Para akong grade 1 magbasa. <laughs> Okay. Ito na niya po. <laughs> May pangako daw yung Pangulo, no? Na si PBBM na lahat daw po ng anak ng mga veterano ay magbibigay ng bahay. So ang tanong niya, saan po kami dapat lumapit para maka-avail ng pabahay? So nagtatanong siya kung saan daw siya pwedeng lumapit para maka-avail daw sila ng pabahay. Dahil may pangako nga daw yung si PBBM sa kanila, sa lahat ng mga veterano na mabibigyan sila ng bahay. So ayun, usually hindi ko rin alam, hindi ko rin ano yung ano, pero pwedeng itry nyo sa NHA, doon kayo pumunta sa opisina nila kung saan meron nung satellite office, yung NHA, no? Kung meron sa probinsya ninyo, kung saan po kayo nakatira. Mag-inquire ko kayo doon. Kung wala naman ho, sa DHSUD po kayo magtanong sa office ng DHSUD kasi magkaiba ho yung NHA tsaka DHSUD, no? Although parehas lang ho sila ng tawag dito, nung mga project o mga ginagawa, kundi mga pabahay, pero magkaiba sila ng mga target ng mga beneficiary. So yung sa NHA kasi, ito yung sa mga informal settler, yung mga naapektuhan ng mga tawag dito, ng mga proyekto ng gobyerno at saka yung mga nire-relocate, no? So yun, no, sa DHSUD naman, so ang ano nila, Pwede lahat mag-apply, no, ng mga Pilipino basta member ka ng Pag-IBIG. So parang sa private mga subdivision din na doon ka mag-apply. Parang ganun, no, yung tawag dito, mga requirements. So ito pong sa inyo, ang pinakamaganda siguro kung meron po kayong video, no, na nasabi o sinabi ni PBBM po sa inyo na kayo pong mga anak ng veterano ay magbibigyan ng bahay o sa pabahay ng gobyerno. So mas maganda po yun sana. And then, doon ho mismo sa, kasi siyempre 100% meron ho kayong parang pinakatawag dito, mas magandang term, samahan ba? O asosasyon, no, ng mga veterano. So dapat yung asosasyon ng mga veterano, sila po mismo yung mag-request o pumunta sa NHA para i-confirm, no, kung legit o totoo ba talaga yung pangako sa inyo na sinasabi ho ninyo na maaari ho kayong mabigyan o magkaroon ng bahay, no, sa pabahay ng gobyerno. So mas maganda po sana yon, no, kung meron kayong video na sinabi talaga ni PBBM po yun sa inyo, and then kung meron kayong napanood o isinulat na sinasabi yun, so mas maganda po yun. And then yung asosasyon ng mga veterano, sila po yung tawag dito, mag-inquire o doon kayo magtanong sa kanila na baka may alam mo sila na kung saan po kayong opisina po dapat na pumunta. Kung sa NHA po ba, sa National Housing Authority, or sa DHSUD, sa Development, et cetera. Hindi ko ano yung complete ano ng ano, pero pagka sinearch nyo yung office niyan sa Google, lalabas naman po yan, no? Search nyo lang NHA, search nyo lang DHSUD, so lalabas po yun. So mas maganda po sana kung meron po kayong ganong parang katibayan, kasi kung kwento lang, so magmumukhang hearsay lang po yun. So yun lang ho yung problema doon, yung pangit. So mas maganda para mas effective, no, na may sinabi si PBBM po talaga sa inyo, eh meron ho kayong pinanghawakan, video na sinabi niya or either parang memo o lathala na sinasabi niya na maaari hong magkaroon ng bahay yung mga anak ng mga veterano. Di ba? Mas maganda po sana yun. And then, Dapat doon sa asosasyon ng mga Veterans Affairs, kung talagang may ganun hong sinabi yung si PBBM, 100% alam po nila yan. Kasi siyempre, para po sa inyo yun. And then, maaring sila na magsabi sa inyo kung saang opisina po kayo dapat pumunta. Kasi dalawa lang yan eh. Either NHA, either DHSUD. So yun lang po, kasi sila po yung mga ahensya ng gobyerno na nangangasiwa, no, sa mga pabahay po ng gobyerno para sa mga kababayan ho nating tawag dito, lehitimo na po pwedeng magkaroon ng o makaabil ng pabahay ng gobyerno. So yun, sana nabigyan ko po kayo ng magandang idea dito sa tanong ho ninyo at sana palarin po kayo na makakuha ko kayo ng pabahay at sana meron kayong video kasi mas mainam yung may ganun eh, meron kang katibayan na sinabi. Kasi kung pupunta ka sa opisina, like sa NHA, sasabihin lang natin na may sinabi ko kasi si PBBM sa amin na lahat ng mga anak ng veterano eh mabibigyan ng bahay o pabahay ng gobyerno. So magmumukha lang hearsay, no? Magmumukhang kwentong ano lang yon, kumbaga maritisan lang. So kung may video kayo na sinasabi niya yun or may lathala na nakasulat na sinasabi na lahat ng mga veterano, no, ay lahat ng mga anak ng veterano ay mabibigyan o magkakaroon ng bahay sa pabahay ng gobyerno. So napakaganda po noon. Tingin ko naman pagka pumunta kayo sa ahensya noon, hindi na sila makakapag tawag dito, makakapagrason, no, na gumagawa lang po kayo ng kwento. So yun po, sana yun. And then, una siyempre, the best sa Veterans Office, no? Magtanong po kayo kung saan po pwedeng pumuntang opisina kasi 100% kung talagang may sinabi o may pangako yung Pangulo ng si PBBM sa inyo sa lahat ng mga anak ng veterano na magkababahay, na magkaroon, na mabibigyan ng pabahay ng gobyerno, 100% alam po nila yan. So yun, sila yung nakakaalam na mas higit, no? Na kung saan opisina ho kayo, kung talagang may sinabi. So, yun lang. Sana nabigyan ko po ng kasagutan yung tanong po ninyo ng malinaw. At syempre, mas, yun, paulit-ulit ko sinasabi, mas the best may video kayong pinanghawakan na sinasabi niya yun or either lathala, no? Na nakasulat ho na sinasabi lahat ng mga veterano ay magbibigyan ng bahay sa pabahay ng gobyerno. Mas the best yung kasi 100%, tingin ko hindi na sila makakapagrason or kung ano man yung mga irarason ng mga ahensya na nangangasiwa para sa pabahay ng gobyerno. Di ba? Mas maganda ho yun. And then first, Sa Veterans Office kayo pumunta, magtanong kayo, no, sa mga Veterans Office Affair, magtanong ho kayo doon para malaman ninyo kung talagang legit o lehitimo yung sinasabi po ninyong lahat ng mga anak ng veterano ay pwedeng maka-avail sa pabahay ng gobyerno. And then kung totoo yan, 100%, kung may ganyang programa yung si PBBM, 100% alam ho yan ng Veterans Affairs Office. And then sila ho yung magsasabi sa inyo kung papaano yung magiging procedure. Di ba? Kung saan kayo pupunding pumuntang ahensya or either sila yung mag-i-endorso na sa inyo, kumbaga ibibigay nyo sa kanila yung requirements, yung application ninyo, no, sa kanila sa Veterans Office, and then yung Veterans Office na yung magdadala papunta doon sa mga ahensya ng gobyerno na nangangasiwa para sa pabahay ng gobyerno. So yun po. Okay? So sana nabigyan ko po kayo ng konting idea o magandang sagot sa tanong po ninyo. At syempre, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nag-share. So maraming maraming salamat po sa inyo. At yun, hindi tayo talaga makalabas, maulan at tagbaha ngayon. <laughs> Okay, so go na ho tayo. Salamat!